Guys, good morning, good morning. Andito ako ngayon sa Marilaque na. Ha? Hirap magbiyahe guys. Tingnan mo traktura ko. <laughs> Traktura ko. Isipin mo yan. May pagkain ng aso. Tinapay. Gasolina. Gasolina pa yun sa likod. Puta, traktura to guys. Guys, ito. Arko. Nakita nyo yan? Yan. Sa ilalim ng bundok. Yan ay Nawasa. Reservoir ng Nawasa. Diyan ang target ko. Diyan sa kubo ko. Diyan ang target ni Lolo Kidlat ngayon. Nagpahinga lang kay mabigat din, seventeen kilometer. Hindi ako makakaupo ng maayos kasi puno ng lona. Puno ng lona ang traktura ko. Ang traktura yan, oh. Ta- motor ba ba yan? Huh! Arko. Dito na po sa Marilaque. Yan. Yan, sige. Ah. Yan, Oscar! <laughs> Titingin-tingin ka pa sa puking. <laughs> Sorry po, sorry. Dito maraming kuan dito, kamuti. <laughs> Yan, ito po ang Marilaque, ang pinakasikat. <laughs> Ang pinakasikat. Yan. Sige, Oscar, bira! <laughs> Ito ang pinakamasikat na lugar ngayon. Panahon na ito, twenty twenty-four twenty-five. Hanggang kailan ang kasikatan nito? Amo. Oh. Andito lahat ang kuan eh. Yan. Yan. Sige, bira! Oscar! <laughs> Yari ka sa pulis dyan. Oh. Yan, sige. <laughs> Pigain mo na pigain. <laughs> Yari ka, Oscar ka.
Dito ngayon guys. Yan, ganyan takbo lang. Tingnan mo si Osborne, oh. Ang takbo niya <laughs> thirty lang. Oh. Dito, daming pulis. Oh, dyan lang sa banda dyan eh, oh. Yan. May istasyon ng pulis dyan. Yan, kaya smooth-smooth lang bang takbo kasi pag lumagpas ka sa kuwan nila, yari ka talaga. Lalo pag wala ka pang dokumento. Ayan pa, oh, isang Oscar, oh. Yan, marami Oscar. Yan, sige, mga Oscar! <laughs> Makuha nyo kit premium nyo mamaya mo. <laughs> Sige! Yan guys. Si Lolo Kidlat ay nakapahinga na. Kahit five minutes lang, sakit likod ko eh. Amo naman oh. Amo naman oh. Oh. Motor pa ba ito? seventeen kilometers. Dito na ako sa Sirugo. Ang tinakbo ko mga nasa Triport na. Yon sa baba na yan. Yung parang maraming bomb. Yan, maraming bomb. Malapit ako dyan. Andyan ang kubo ko. Ah, okay. Yan. Lakad-lakad mo na. Yan. Ito po, natawag na Marilaque. Yan. Dito maganda mag long drive. Yan, mga takbong ganyan lang. Smooth-smooth lang. Oh, si Osborne nahuli na. Nahuli na si Osborne. Si Oscar, nakalpas. <laughs> Puta ka na, Oscar ka. Okay guys, shout out. <laughs> Ayan, Oscar ba oh? Oh, yan mga Oscar yan. Sige Oscar, banat! Yan! Makuha nyo kit premium yung mga dyan mo. <laughs> May pulis dyan sa dulo. <laughs> Loko to mga Oscar na to, bibilis eh. Okay guys, shout out sa mga Biga pamilya, Ondon pamilya, Sevilla pamilya, Villar pamilya, Jaranilla pamilya, Corrales pamilya, Pisca pamilya, Grande Family, Eroma Family, Adriano Family, Dila Piña Family, Castro Family, Grande Family, Toledo Family, Gutuman Family, Granada Family, Jarisco Family. Tama na. Okay na yan, ang dami-dami na. Hindi ko na matandaan ng iba eh. Sige guys, ten four na po. Lalarga na ako. Kasi one fourth parang one fourth pang tatakbuhin ko. Naka three fourth na ako. Okay, ten four guys, ten four.